Tulog na, mahal ko, tulog na ang bibi ko. May lagnat ang bibi ko, kasi tumutubo ang ngipin ang bibi ni Papa po. Maghapon halos magpakarga, pagal na pagal si Papa, kasi ayaw magpalapag. Ayaw magpalapag ang bibi ko. Nangangawit na ang kamay ni Papa, ni Buboy po. Love Papa Mama yan, love Ate Chloe yan, ang buboy namin po.